Mukbang tayo. Meron tayong inihaw na okra, talong, saka gabi. Ayan guys, oh. Saka ito mga boss, ito may ampalaya, may talbos ng kangkong, saka pitsay. Saka inihaw din na sitaw mga boss, yan. Mayroon tayong sinamakan mga boss, oh. Yan oh, napakasarap. Yan yung mga boss. Saka may kunting kanin tayo, may isda. Mukbang tayo mga boss. Tara, samahan nyo ako.
Ayan mga boss, ito yung mga gulay natin mga boss. At uh, titingnan nyo mga boss kung paano namin iihawin ito mga boss. Ayan mga boss, hinugasan ko na yung pitsay dyan mga boss, pati okra. Sinusunod ko na yung hugasan dyan, pati yung talong. Ayan dyan mga boss.
Yung ano?
Saka ampalaya mga boss. Ayan mga pang, pang mukbang natin mamaya mga boss. Oh. Iihawin natin yan mga boss. Pati yung talbos ng kangkong mga boss. Ayan mga boss, oh. Hinugasan ko na yan, pati sitaw. At uh, meron din tayo dyan na punuan ng gabi mga boss. At uh, iihawin natin yan mga boss. Ayan na mga boss, oh. Yan, uh, tinuhog ko na yan mga boss. Ayan na. At inihaw na natin yan mga boss. At uh, para mumukbangin natin. Masarap yan kasi fresh na fresh yung mga gulay na yan. Ibisawsawan tayo mga boss. Ayan oh, si suka sa kalamansi lang. Ito na yung mga boss. Maraming salamat mga boss. At uh, share and like na lang mga boss. Thank you. God bless.